Lulog na lulog.
Buti hindi nakasentro ka. Kung nakasentro.
Sentro hindi tatamaan. Ano, medyo mataas to.
Aba, eh kung ito madalo load. Ano problema niya, boss?
Ayaw mag-start.
Kaya mag-start?
Pwede gitna mo yan? Oo, wala na kaya.
Pag sundot, sundutin mo na andar.
Pag sinundot.
Oo.
Ah, pag direkta. Ayan guys, magandang araw sa inyo guys. Ayan, sabi ng driver, ayaw daw ito mag-start. Pag sinundot lang at nirerekta nila yung sa starter, saka lang siya nag-i-start guys. Yan ang check upin ng ating mechanic. Ayan, unahin natin i-check yung mga fuse niya. Baka sa fuse lang guys. Okay guys. Nissan ano ba yan?
Navara. Para?
Nissan ano yan? Ha?
Navara.
Ah, Nissan Navara. Model ano yan? Nissan Navara. Ayaw mag-start. Ayan. Check.
Honda thirty-five.
Check ng ating ng ating electrician si Dan kung bakit tayo mag-start tong Nissan Navara ito guys. Ayan guys, yung mga fuse ang unang chinecheck ng ating electrician si Dan. Ayan guys, tip guys, siyempre wag muna kayong pupunta sa mismong pinakang may nasira, yung sinasabi starter. Kinakailangan check-checkin nyo muna yung kanyang mga fuse. Ayan guys, kaya yan ang ginagawa ng ating electrician. O kaya yung mga pinanggagalingan ng wire nung galing sa starter, yung muna check-checkin, baka doon lang may problema. Yun ang unang ginagawa ng ating electrician guys ha. Yun ang tip guys. Okay? Ayan guys, check-checkin pa. Chinek na yung mga, yung kanyang ano, yung kanyang fuse. Wala siyang nakita, kaya baka kalasin yung ano, kanyang starter guys. Ayan, chinecheck pa ng ating mechanic na electrician si Dan.
Tayo ka?
Ayan, papatay na. Kasi pag ito pinatay guys, hindi na ito i-start. Kaya hindi ito, nung, boy, nung dumating ito dito, naghihintay yung, yung ating customer, pero hindi niya pinapatay. Kasi nga, hindi na to, hindi na i-start pag pinatay. Ayan guys, bago umpisahan niya ng ating mechanic, ng electrician, subscribe nyo muna kami sa aming YouTube channel, E M V T V. Pa-like at pa-share na rin guys, at pindutin notification bell para lagi updated sa mga share namin video. At ipo boss guys, Nissan Navara ito guys ha.
Yan, check natin electrician kung anong ano.
Ah, tester.
Anong chinecheck mo dyan, Dan?
Eh, meron na yung ano, may alarm.
May relay ba dyan?
Meron siguro to.
Matik pala ito, guys. Matik pala ito, ano? Kaya pala, <laughs> hindi pala ito tinulak kanina. Matik, sinundot lamang, ano? Sinundot nyo lang ito. Matik pala ito, hindi pwede itulak to, yan, ano?
Kinal, okay na, kinal.
Ayan, guys. Hindi pala ito tulak, guys.
Tester!
Ngayon ko na nakita. Akala ko tinulak. Yung pala, matik to, hindi pala pwede itulak to. Sinundot lang yung starter. Kuma, nirekta, guys. Kaya ito may start. Kaya may chinecheck yung ating electrician. Kung ano, ayan, yung ignition, inaano niya, ginagalaw niya.
Sir, boss Babad, sir.
Para maintindihan kung anong ano. Ano yun?
Yung, yung ano, pintuan.
Titignan niya kung siguro kung baka, ayun, ayun, may start na. Oh, may start na, guys! Hindi na, ganun kasimple.
Lupit mo talaga.
Ang lupit! Wala stick, oh.
Lupit talaga ano?
Oh, yun.
Nasa, nasa ano?
Ang tindi.
May alarm ka.
Ha?
Nakaset sa alarm.
Ah, ibig sabihin, ano nagsira, Dan?
Ano gawin dyan?
Ay, di sa alarm.
Ha?
Ayan, si Ryan.
Hindi.
Ayos na.
Ah, nakaset sa alarm pa.
Ah, naka-alarm.
Ah, kung ba, na, dito nagkaroon ng problema sa kanyang alarm dito.
Ah, kaya. Ah.
Ah, dito, nakaset.
Nakaset pa. Hindi talaga magpapandar yun.
Ah, eh, oh, tinanggal mo na ang set, wala, ayos na.
Pinandar ko lang. Ay, dapat na palitan mo ng baterya yun.
Ah, kumbaga, yan. Oh, start mo. Ah, ayan guys.
Ito, ito.
Ayan, ayan, ayan.
Yung pala, nasa, ano ay, nasa kanyang ano, nasa battery ng kanyang alarm guys, ang problema.
Tanggalin yung battery ng alarm.
Kaya ayaw start to guys.
Nagana pa ba yan?
Oh, nagana.
Yung alarm?
Oh, no. Ay, alarm. Oh, yeah.
Wala, gana.
Oh, nagana pala yun. Nakaset, kaya hindi mo mano. Buo pa pala.
Ayun, ano gagawin dyan?
<laughs> Ha?
Ito guys, may problema.
Naka, nakalock?
Nakalock ang start, ang pang-start.
Oo. Ang starter. Oo.
Ibig sabihin, ipapaayos ito.
Hindi.
Ano? Ayos na.
Pari- Pari-reset o ano?
Hindi, nakalock lang.
Ayos na.
Ayos na ito.
Oo, nakalock yung dyan. Kaya hindi mapa-start.
Ah.
Ah, naka-lock, kaya naka, hindi naka-start. Naka-start.
Ah.
O, si, ayan, isa pa nga boss, isa pa nga boss. Isa pa nga. Yung pala ang problema guys. Nakalock lang pala yung kanyang ano. Yun oh. Okay na agad. Kumbaga guys, na nagka-problema dito sa kanyang ano, alarm. Kumbaga nakalock siya, kaya hindi siya ayaw mag-start. Kumbaga nakalock, yung pala <laughs> naging problema. Hindi pala, wala pala sa starter, wala sa wiring, wala sa fuse. Doon sa lock ng kanyang alarm. Dito na, dito pala nagkaroon problema, nakalock, kaya pala hindi nila mapatakbo. Kasi automatic to guys, yun ang naging problema lang. Nakalock yung kanyang Alarm, baka guys, baka mang mangyari sa inyo ito doon, sa inyong mga sakyan, yan. Tip sa inyo guys, pa-check-checkin nyo rin yung inyong mga itong alarm na ganito. Baka may problema, kaya, kaya siguro baka medyo mahina ang battery o nakalock lang. O pwede palitan nyo na ng battery para sigurado kasi kaya I'm start yan guys ha, tip. Automatic to, hindi pwedeng ano sa tulak ha. Kaya wala may problema itong kanyang, kanyang lock. Ayan. Ayan. Ayan guys, dito may problema. Ayan. Anong tawag doon, Dan? Ayan, tip guys ha. Ulitin ko ulit oh, baka mga mangyari sa inyo ito ganyan guys. Yung pala, hindi starter, hindi wiring, hindi, hindi fuse, kundi sa alarm switch. Nagkaroon ng problema kasi nakalock yung kanyang starter. Kaya hindi nila mapa-start guys. Ayan. Ayan, Nissan Navara ito guys, ha? Automatic. Yan. Yun lang naging problema. Pinacheck dito. Itinik natin ang sa starter. Okay naman. Fuse, saka mga wiring. Okay din. Yun na naging problema. Yun. Ang kanyang alarm switch. Yung switch button. Yun ang naging problema guys. Nissan Navara guys. Yan. Yan guys. Okay na yan guys. <laughs> Yun lang naging problema. Sana guys, kahit paano, mayroon kayong nakuha tip sa amin. O, okay na yan guys. Okay guys, salamat guys. Sana guys, subscribe nyo kami sa aming YouTube channel, E M V T V. Pa-like at pa-share na rin guys. At pindutin notification bell para lagi updated sa mga share namin video at ipopost guys. Yan guys, okay na yan guys ha. Nissan Navara ito guys ha. Baka mangyari sa inyo guys. Check nyo agad yung inyong mga ano, yung inyong alarm switch para uh, hindi mangyari sa inyo. Baka pumunta pa kayo ng electrician o sa shop, uh, singilan pa kayo ng mahal, tapos eh, kung ano na pang ano yun sa inyo, sabihin, ito sira, ito sira, yung pala, alarm switch. Yun lang pala may problema din sa kanya. Yung pindutan ng para mag-open yung pinto, saka para mag-open yung kanyang uh, ano, open saka uh, close yung kanyang pinto guys. Ayan, yung problema. Nissan Navara. Ayan. Uh, guys, sana kahit paano may nakuha yung tip tayo. Thank you guys sa mga nanonood guys. Thank you. Thank you guys. Okay guys. Nang widening yan. Yan guys, okay na. Ayan yung sira ang kanyang ano, alarm switch. Doon lang nagkaroon problema guys ha. Kaya ayaw mag-start ha. Okay guys, sana kahit paano may nakuha kayong tip sa amin guys ha. Okay guys, thank you guys.